Maggata tayo ng yellow fin. Ang una nating ilalagay muna ay pechay para hindi lang siya manikit. Ayan. Tapos lagay natin tong mga yellow fin. Lagay natin tong pangalawang gata. Saka natin timplahan ng asin, sibuyas, luya, paminta, yan, may dahon din, tsaka sili. Lagyan natin konting ano, magic sarap. Suka pala, kasi ipapaksiw ko muna. Yan. Sinalang na natin. Buksan natin yung kalan. Yan. Ah, takpan lang muna natin. Yan, kulong-kulo na ang ating ginataang yellow fin. Lagay na natin yung kakang gata. Yan. Ayan, kulong-kulo na siya. Papatayin na natin maya-mayang konti. Ayan, kulong-kulo na. Pwede na. Okay na to. Patayin na natin. Ito na, nilagay ko na sa mangkok. O, tingnan nyo, naglalangis ang ating ah, gata. Ayan. Malinamnam ang yellow fin na isda. Paborito ko to eh, gatang yellow fin. Bihira lang kami maggata, kaya kainan na.